Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Uh, umpisa na naman tayo ngayong araw mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Sa inasa pala natin mga boss. Ayan, pinagdugtong-dugtong na natin to mga boss. Ayan. Uh, share ko na lang rin sa inyo mga boss kung paano natin uh, pinagdugtong to. Ginagawa pala natin mga boss is uh, ang ginagawa nating uh, guide para straight yung pagkakadugtong ng gutter natin mga boss. Is, uh, ayan, pinapatong natin dito sa tubular. Ayan, pinapatong natin yan. Tapos, uh, yung pinakanggilid na yan is pinapantay natin bago natin i-rivet mga boss.
Uh, ito kasi mga boss is uh, once na hindi siya pa uh, hindi siya pantay yung pagkakalapat ng mga dugtungan natin, is uh, mahihirapan tayong maglagay dun sa pinakang uh, lagayan natin ng gutter. Kaya napaka-importante din yan mga boss. Ayan, uh, gumawa lang tayo ng guide ng tubular na kahit anong kahit anong bagay mga boss, basta straight. Ayan. Unlike kasi mga boss, uh, uh, kapag pinatong lang natin dito sa may pinakang semento, uh, hindi kasi totally tuwid talaga to, itong semento. Kaya ang ginagawa natin mga boss is, uh, ayan, uh, tubular yung pinagpapatungan natin, yun yung pinakang uh, ginagawa natin guide para diretso. Hindi pala natin muna yan mga boss dinugtong ng diretso. Kasi nga ito is uh, napakahaba. Meter, uh, almost ten meters to mga boss. Kaya hinati na lang natin sa gitna. Doon na natin ikakabit yan mga boss sa, sa taas. Ang ginawa naman natin mga boss is, uh, ayan, sinalpak din natin to kanina. Kaya ito mga boss is may butas na siya na abang. Para pag salpak natin doon sa taas is i-rivet na lang natin mga boss. Ayun. Ah, hindi kasi natin kaya mga boss iakyat ng buo. Kasi napakahaba kaya hinati natin. Ayun. Ayun mga boss, ah, magandang hapon sa inyong lahat. Nakapag-sintada na pala tayo dito mga boss. Ayan. Kung uh, uh, dito tsaka papunta dito mga boss sa loob is uh, okay na. Ayan. Uh, naka, uh, nakulong na natin tong uh, extension natin dito sa likod. Ayan, kaya medyo madilim na. Ayan, saktong-sakto naman mga boss. By Monday is uh, pwede na nating tanggalin tong uh, tukod tsaka itong mga forma mga boss na itong pinakang uh, slab natin. Uh, ito naman sa may uh, parking area mga boss. Uh, siguro mga tatlo or apat na uh, na C H B laying lang tayo dyan. Tapos railing na yun sa may pinakang taas. Uh, tanggal na pala rin natin to mga boss. Itong pinakang uh, pinto natin dito. Yung pinto natin dito mga boss na tinanggal na existing na pinto is doon natin sa may terrace ilalagay mga boss sa may second floor.
Ayan, ah, tapos kahapon pala mga boss, is ayan. Ah, napalitadahan na rin natin tong buong toilet mga boss. Ito, napalitadahan na rin natin tong area na to. Ayun, tapos dito kahapon din, ito, ah, napalitadahan na rin natin tong buong area. Yung buong area dito sa second floor, ah, napalitadahan na natin lahat. Ayan, itong paikot na to. Ah, tapos na rin tayo dito, itong side na to. Ayan, napalitadahan na rin, mga pinto na lang rin tayo dito, tsaka bintana mga boss. Ah, natapos na rin pala natin to mga boss. Ah, itong pinakambalangkas ng bubong natin. Ah, bubong na lang yung kulang na ito mga boss. Ah, bukas pwede na tayong mag-install ng bubong dito. Ayan, nai-install na rin pala natin yung gutter natin mga boss. Ayan, inside gutter natin. Ayan, na-install na rin natin. Ayan. Saktong-sakto naman yung, uh, ayan, yung inabang natin na pare letter L na yon. Ayan. Doon nakapatong yung uh, pinakang gutter natin. Ayan, saktong-sakto lang. Tapos yung laki din ng gutter is sakto din doon sa sukat na binigay natin. Kaya uh, swak na swak yung mga boss yung pag-install natin na itong gutter. Ayan. Ganito yung itsura sa taas mga boss. Ayan, ito kung mapapansin nyo itong gutter natin. Ayan, diretso hanggang dun sa may labas. Um, yung pinakang down spot natin is nandun sa dulo. May overlap tayo dun sa may pinakang dulo mga boss. Ayan, ito na yung pagka, pagkaka-assemble natin ng pinakang trusses natin mga boss, mga boss sa bubong. Ayan, kung mapapansin nyo mga boss, ayan, share ko na lang rin ulit. Ayan, yung mga inabang natin na angle bar. Ayan, doon na natin inabang yan sa baba para yung dito sa taas is ayan, yung sa C-purlin na lang yung winelding natin. Ayan, saktong-sakto yan mga boss, diretso hanggang doon. Mabilis yung proseso na ganun mga boss is doon na natin i-install sa baba yung pinakang mga stopper niya. Para yung uh, pag-install natin ng C-purlin is ano na lang, mabilis na lang. We-welding na lang. Ayan, diretso yan hanggang doon mga boss sa dulo. Ayan, hanggang dito yan mga boss. Tapos ito yung pinakang area natin na medyo malaki. Hanggang doon yan sa may harap. Ayan, ito yung pinakang overlap natin mga boss. Ayan. Hanggang doon, ito yan. May overlap tayo dito sa gilid. Tapos yung pinakang uh, down spot natin is nandito. Ano yan, uh, lagi na lang rin natin mga boss tandaan yung uh, i-install na kaagad rin natin yung pinakang down spot para di na tayo mahirapan mag, uh, mag-install kapag nakalagay na dito yung pinakang gutter. Mahirap na kasi magbutas niyan mga boss. Ayun, sa, sa paglalagay pala mga boss ng pinakang uh, butas dun sa pinakang down spot. Ayan, ang nilalagay pala natin mga boss is kung gaano kalaki yung ilalagay natin na uh, na P V C para dun sa down spot natin. Yun din yung nilalagay natin dito mga boss.
Ayan, uh, bali ito kung makikita nyo mga boss, nakaribit yan. Bali na uh, yung P V C na ditres, hinulma lang natin paikot dito. Tapos tsaka natin ginrinder ng pakross. Ayan. Tapos yung uh, tapos yung P V C sa ilalim is niribit lang natin. Ayan, kung makikita nyo may rivet yan, apat. Ganito yung itsura niya sa ilalim mga boss. Ayan, ganyan yung itsura niya. Nakaribit lang siya. Ayun. Tapos uh, tsaka na lang natin yan mga boss, lalagyan ng elbow papunta dun sa baba. Tapos yung dito pala mga boss, sa may pinakang, uh, ayun, yung sa pinagpapatungan ng uh, tubular natin na nakadiretso na pa ganun, papunta dun sa may pinakang gutter natin. Ah, etong pinakang wall natin dito mga boss, yung pinakang partition natin is binuhusan natin to mga boss. Ito buhos tong ibabaw na to. Etong pinakang uh, uh, tubular natin na nakadiretso papunta doon is inabangan na, inabangan natin ng uh, bakal mga boss, dalawa yan. Ayan, bali kabilaan siyang bakal. Ayan. Tapos uh, winelding natin dito mga boss, bali nakalock siya. Ayan, nakalock siya, kabilaan, para talagang ito is matibay. Ayan, sinabay na natin sa buhos itong bakal na to. Tapos yan, katulad nun, the same lang rin doon, pati yun dun sa dulo. Tsaka yung dito, ayan, nakayapos din yung bakal natin. Inabang na natin yan nung binuhusan natin. Ayun. Tapos yung dito pala mga boss, yung pinakang uh, pagpapakuan natin ng, uh, ng pinakang mga flashing natin mga boss, yung kung mapapansin nyo is yung ganyan. Ginagawa pala natin dyan mga boss is hindi na tayo naglalagay ng sanepa na two by eight na C-parlin. Yung, yun kasi yung madalas nating nakikita, yung C-parlin na malapad. Nilalagyan na, nilalagyan ng sanepa dyan. Tayo mga boss, isa hindi na tayo naglalagay dyan para less gastos na rin. Ang gagawin natin dyan, yung pinakang, eto, yung pinakang uh, C-parlin natin, yan na yung pinakang pagriribitan ng pinakang uh, flashing natin. Pero yung sa ilalim mga boss, maglalagay pa tayo ng isang C-parlin. Ayan, ng isang C-parlin pa dun sa ilalim para yung pinakang uh, lapad ng sanepa natin is uh, makuha natin. Bali kalalabasan yan mga boss is uh, ten inches. Katulad nung pinagsasandalan ng, uh, ng gutter natin dun mga boss, magiging ten inches yan. Bali continuous natin yan sa gilid hanggang dyan, papunta dito mga boss, hanggang dun sa dulo. Maglalagay tayo ng isa pang C-parlin para dun sa magiging uh, flashing natin mga boss, yung parang ganyan. Ayan. Ito mga boss, naglagay pa sila ng uh, pinakang sanepa. Ang ginamit nila mga boss is uh, uh, hardiflex na makapal. Ayun, may nabibili naman mga boss na ganun, yung hardiflex na makapal na pwedeng gawing sanepa. Pero tayo mga boss is hindi na tayo naglalagay nun. Uh, pwede na naman to mga boss, yung C-Parlin. Uh, pag nilapat naman natin dyan yung pinakang uh, flashing natin is uh, ganyan din yung kakalabasan mga boss. Ayan, uh, pakita ko na lang rin sa inyo mga boss once na na-install na natin yan. Uh, ulitin ko na lang ulit mga boss na uh, yung mga trusses na ginamit natin is tubular, yung nakadiretso natin pa ganon, uh, two by three na tubular. Uh, one point five yung kapal niyan mga boss. Tapos yung space ng uh, tubular natin na nakapadiretsong pa ganon, uh, one point five yung layo niyan mga boss. one point five lahat hanggang dun sa may pinakandulo. ten, yung C-Parlin naman natin mga boss is two by three, uh, one point five din yung kapal niya. Tapos yung space ng C-Parlin naman natin is zero point six zero centimeter mga boss. Yung pinakang space niyan, zero point six zero centimeter. Ayan. Uh, ito nga pala mga boss, yung pinakang uh, C-Parlin natin is uh, pwede nyong gawing space uh, zero point six zero centimeter hanggang point, uh, zero point seven zero centimeter. Ayan, pwede, pwede pang lumayo yan mga boss kung medyo nagtitipid tayo, ilayo pa natin ng konti. Matibay pa rin naman yon, yung ganong space mga boss. Uh, pero yung nilagay natin dito mga boss is zero point six zero. Na Ayan mga boss, ah, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayan, ah, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, kita-kita na lang ulit tayo sa susunod nating video mga boss. Ah, ingat na lang tayo palagi and God bless sa ating lahat.